Kamusta po muli mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ah, ito po, maganda na naman po yung ating ah, pag-uusapan tungkol kay ah, dating Pangulong ah, Rodrigo Roa Duterte, mga katambay. Last time po, ah, binlag po natin at meron pong vlogger na nag-upload, di po ba? Doon sa isang legacy, sa isa sa legacy ni Mister President, dating President Rodrigo Duterte, yung dating Taian na Manila Bay ng uh, Luzon. Ngayon naman po, ipapakita na naman po natin uh, yung isa na naman na isang naging legacy na naman at naging malinis. Diba? Ibalik tanaw natin ang uh, Boracay na isang pamoso sa ating bansa na isang tourist spot, di ba? At kilalang kilala rin sa buong mundo ang ating uh, sinasabing uh, pamoso na isang pinagmamalaki ng ating bansa, ang Boracay. Meron pong isang uh, kababayan natin, siyempre, nagpunta ron at in-upload niya sa YouTube. Ito po si Kuya Carlo Vlog. Tangkilikin din po natin yung ating mga vlogger, lalo po yung nagpapakita ng mga magaganda na nangyari sa ating bansa, lalo sa panunungkulan ni Pangulong Duterte, di po ba? At siyempre, bago po natin uh, komentuhan at ipakita sa inyo, ah, Uh, siya nga po pala, kung nagugustuhan nyo itong ating maliit na channel, siyempre, ito pong Tambayang Makabayan sa YouTube, Komento ni Kamanong, at ganun din po sa TikTok, yung ating Tambayang Makabayan, Komento ni Kamanong, siyempre. Ah, thank you, thank you po sa mga nakaagusto kahit pa paano. Ah, maraming maraming salamat po. Umpisahan na po natin mga katambay at panoorin po natin ito pong uh, isang uh, legacy na naman na hindi binabalita ng malalaking media sa ating bansa. Ibalik tanaw po natin kung gaano kaganda at napakaraming pumupunta ngayon sa Boracay at hindi nawawala ng turismo. Ito po mga katambay.
Date na naman. Look at the sunset right now. Yeah. Okay, right now, we're here sa harapan ng Alexandria and mag-walk tayo. Beach walk. Again.
Hindi pa ngayon.
Excuse me.
Ayan po mga katambay, uubod ng uh, ganda at napakalinis, di ba? Uh, matagal pa po ito. Uh, pinutol na po natin. At uh, talagang ma-amaze ka doon sa ginawang uh, pagbabago ng dating Pangulong Duterte. Siyempre po, katulong po sa ng kanyang mga sekretary at siyempre po ng local government, government ng uh, Boracay, di ba? Na nagawa po lahat ang sinasabing uh, kalinisan sa lugar ng uh, Boracay, di ba? Nakakahanga po. Talagang yung ginawa pong uh, pagbabago ni Pangulong Duterte ng anim na taon sa ating bansa, talagang mahirap tawaran at mahirap mong basta-bastahin baliwalain kasi napapakinabangan po. Napapakinabangan ng mga Pilipino, ng mga, ng mga dayuhan na namamasyal sa ating bansa, di po ba? Eh, kaya lang nakakalungkot lang yung mga magagandang ginawa ni Pangulong Duterte, ni dating Pangulong Duterte. Nababaliwala na po, di ba? Kung ano-ano na pong ipinapalit nila doon sa magandang nagawa, binabatuhan nila ng maraming putik ngayon ang uh, pamilya Duterte. Di ba ba? Ito po, napakalaking, uh, you know, napakalaking achievement po ito sa ating mga Pilipino. Dahil tuloy-tuloy po ang uh, binibigay na trabaho sa ating mga kababayan, lalo yung nasa part ng Boracay, di ba? Hindi nawawala ng trabaho dahil napakaraming turismo. Pati bangkero, magmula sa bangkero, di ba? Mga nagtitinda ron, pati mga nagta-tricycle, you know, nagpe-pedicab, di ba? Pati eh, isama na natin ang mga electric bike, di ba? <laughs> May mga uso ngayon. Napakaraming binibigay na, you know, pag nagkakakitaan sa Boracay. Itong ginawang kalinisan ni Pangulong Duterte, ni dating Pangulong Duterte, di ba? Long term, ang sinasabi ko nga, di ba? Madalas ko sabihin, yung mga nagawa ng Pangulong Duterte, nakikita, di ba? Nararamdaman, nalalasap, at higit sa lahat, napapakinabangan, di ba? Ang laki, kumikita eh, di ba? Ilang, ilang dayuhan ang nagpupunta sa Boracay at gano'n na rin sa Manila Bay, yung dating taian ng Metro Manila, di ba? Na dating basurahan, di ba? Meron pa nga ibang nagko-comment doon, di ba, na parang sinasabi, yun daw naging dahilan kaya lumulubog ang Metro Manila. Yung mga paghuhukay doon sa Metro Manila. Eh, dati nang lumulubog ang Metro Manila, Manila, <laughs> di ba? Kahit hindi pa inuhukay, wala pang inuhukay doon sa Metro Manila. Dati nang nilulubog yon, di ba? Laging uh, problema ng uh, Metro Manila ang pagbaha. Hindi na nawawala sa sa balita yon, di ba? Kahit nga konting ulan eh, <laughs> di ba? Pero malaki ang uh, nawalang pagbaha ron. At yung taas, magmula nung malinis ng administrasyon ni Pangulong Duterte, yung ilog, lalo yung Ilog Pasig, di ba? Yung Ilog Pasig. Dahil puro basura yon, hinukay. Kaya ngayon yung tubig po doon na isang uh, nagiging cause ng pagbaha, dire-diretso na po yung tubig papuntang dagat, di ba? At ganun din po ang Manila Bay, nahukay po. Na punong-puno ng basura, di ba? Tae, basura, di ba? Wala nga nabubuhay na isda ron eh, di ba? Pero nung malinis sa pamamagitan ni Pangulong Duterte, marami na isdang naglabasan ngayon sa Manila Bay, di ba?
Yung mga kababayan natin may hirap doon, nakikinabang na. Nakakahuli na ng pang-ulam nila kahit papaano, di ba? Sa Manila Bay. Nung araw, ang nahuhuli nila ron, tae. Yun ang nahuli nila ron, malalaking tae. Pasintabi ulit sa mga kumakain, pasensya na po. <laughs> Kaya yung mga legacy ni Pangulong Duterte, ibinabalik tanaw ni Kamanong, nakakalimutan na po yata ng ating uh, administrasyon na bago, na, you know, ipasalamatan man lang, ganun din ang mga media, na wala man lang tayo nakikita sa mga giant na malalaking media. Ilang-ilang media lang ang kahit papaano eh, nagbabalita sa mga nagawa ni Pangulong Duterte. Pero yung mga giant, ang laman ng balita, puro kasiraan ng mga Duterte, di ba? Dapat eh, ikulong, di ba? Litisin, masasamang tao, mamamatay tao, di ba? Pero yung, yung napapakinabangan ng mga Pilipino, hindi nila na-appreciate yun. Siguro mga tulog sila nung mga time na ginagawa yon, you know. Yung iba kasi bitter eh, you know. Lalo kung ikaw ay talagang solid na sinasabing uh, oposisyon ka o kalaban ka sa pagiging uh, politika ng uh, mga Duterte, eh talagang wala kang makikitang maganda sa ginawa nila dahil ikaw ay nananatiling uh, you know, kalaban pagdating sa politika. Yung iba naman, yung masyadong maka-loyalist, di ba? Wala nang tinitingnang mali. Kahit mali na ang ginagawa at hindi na tama at hindi na nararamdaman at nalalasap ng mga Pilipino yung araw-araw na dumadaan sa ating buhay, sa pamamahala nila, sa kanila maganda pa rin yun, mga katamay. Maganda pa rin yung inflation ng bilihin. Napakataas, ganun din ang inflation ng mga walang trabaho sa ating bansa, di ba? Nagmamahalan lahat. Eh, talagang uh, mag-aano ka na lang. Pipikit mo na lang yung mata mo dahil yung, yung paniniwala, eh, you know, bulag. Bulag ka sa iyong paniniwala na walang magaling sa'yo kung hindi yung hinahangaan mo, na lalo yung, you know, wala pa naman napapatunayan sa ngayon dahil puro pledge pa lang, you know, pangako. At ang importante nga sa lahat, para masabi mo ikaw ay tagumpay na politiko, yung mga naghihirap mong kababayan na isang kahig, isang tuka, eh nakikita mong, you know, kahit papaano nakakaraos araw-araw. You know? Yung hindi ka pamigay ng pamigay ng ayuda, di ba? Dinadaan mo mga Pilipino sa ayuda. Parang ayaw mo turuang magtrabaho ang mga Pilipino. Ayaw mong turuan, ayaw mong, you know, bigyan ng mga trabaho ang mga Pilipino. Inaang inaasa mo eh sa mga banyaga para magkatrabaho mga Pilipino. You know? Eh hindi naman lahat ay mabibigyan ng banyaga dahil wala pa naman ganong karaming banyaga ang namumuhunan sa ating bansa, di ba? Kaya Medyo ano lang po. Pero ito, alam niyo po kung gaano karami ang nabigyan trabaho ng Pangulo, ni Pangulong Duterte nung panahon na build, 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 di ba? Napakarami. Saka hindi tumaas ang ating inflation, di ba? Dahil napakaraming proyekto ng Pangulong Duterte, yung kanyang build, build, build. Kasi pagka marami kang nabibigay na trabaho, lalo sa Pilipinas mismo nanggagaling, hindi mo iaasa sa ibang bansa. Kasi si Pangulong Duterte hindi umasa sa ibang bansa eh. Talagang nagsariling sikap siya na i-build ang uh, dapat i-build sa Pilipinas, di ba? Mga Pilipino rin ang karamihang nagtatrabaho, di ba? Kasi yung mga nagkakatrabaho natin Pilipino, alam naman natin yon. Eh, bini, ginagamit din po kasi yung pera na kinikita nila, eh, di ba? Kaya nagpa-function ng gobyerno, di ba? Kaya yung marami nabibigyan trabaho, marami rin uh, kumikita ng mga negosyante dahil ginagastos ng mga Pilipino yung kanilang kinikita, di ba? Eh ngayon, walang kita ang mga Pilipino, karamihan ay tambay. Ano, ano ang ano yan? Hihina rin ng businesses, di ba? Maraming tambay eh. Walang pera, di ba? Kakarampot, napakamahal ang bilihin. Eh di ko konti lang din ang bibili ng mga mahihirap dahil yung pera nila kapos, di ba? Ay nako. Kaya po proud si Kamanong, nakita at nalasap at na-experience ni Kamanong yung anim na taon na panunungkulan ni Pangulong Duterte. Sa ngayon po, eh, magdadalawang taon na halos na panunungkulan ng administrasyon. Ang pangako sa atin, puro yung foreign trip. Yun ang aabangan natin. Abangan natin yung impact ng pagbibiyahe, ng uh, dalawang taong pagbibiyahe. Yun ang ipinaasa sa atin na magbabangon sa ating bayan, lalo sa kahirapan ng makawalan ng trabaho ng mga Pilipino. Di ba? Pero walang aksyon sa Pilipinas. Kasi mismong mga liderato natin sa Kamara, sa Senado, ano ang issue? Magbabangon sa Pilipinas, Chacha, di ba? P I, di ba? Mga panggigipit kay, sa mga Duterte, yan ang mga magbabangon sa Pilipinas, panggigipit kay uh, Pastor Quiboloy, di ba? Yan ang magbabangon sa atin bansa. Yan ang legacy nila. Gipitin ang mga magiging hadlang sa kanilang mga ambisyon, di ba? <laughs> Legacy. <laughs> Lahat ay kasuhan, di ba? Ang Kamara, ang Senado, di ba? Nakatutok saan? Napakalayo pa ng uh, politika, ng kampanyahan, ang botohan sa presidente. Yun ang ginagawang legacy ng mga politiko natin. Pati mama, pati mga mamamahayag, nakatutok din sa kanila, di ba? Nakakalungkot lang, di ba? Kaya, kaya, kaya mga Pilipino, nakikita kung sino talaga ang magaling na naging presidente ng ating bansa, na nag-iwan ng napakaraming legacy ng ating bansa, di ba? Isa na itong Boracay, di ba?
Manila Bay at marami pang iba, mga katambay. Yan po mga katambay, muli si Kamanong, uh, natutuwa at may mga kaibigan tayong vlogger na you know, ina-upload yung mga magagandang nagawa ni Pangulong Duterte sa kanyang panunungkulan. Thank you, thank you po. Uh, muli po, si Kamanong po, nag-iiwan pong mahalin pa rin natin ating bansa. Siyempre, ipaglaban natin, tiis-tiis lang, may pag-asa pang makabangon tayo muli. Paalam, bye-bye.